Ilaw yan.
O pare, tinapon din?
Uy, oo, hindi pa.
Uy, may ilaw to.
Uy, ano dyan sa
Uy.
Ito yan ah.
may sensor yan. Uy.
Char chargeable.
Uy. Ilaw mga kalumbi.
Pang brown out, pare.
Ayan oh.
Pang brown out.
Ilaw pa. Oh. Oh.
Wala na.
Oh. Ayos. Marami mapupulot dito sa C S I mga kalongbi. Tara. Kung sa ibang bansa may mga namamasura. Dito meron din namamasura. Oh. Oh.
Oh, yan.
Sensor pare.
Wala naman.
Sensor, oh.
Dito.
Oo.
Baba, meron pa dyan. Ayun, isang libo.
Oh, may isang libo pare.
Ay,
Yan, sabi mo. Yan, tawag na pitot mo, no?
Ilan? Ilan?
Kung sa ibang bansa, mga kalongbi, may namamasura. Di sa C S I, meron din.
Oh, bilisan mo!
Eh,
Ikaro.
Oh, meron pang ano? Meron pang yung sa ulo.
Tatlo regular ko nito.
Wallpaper.
Wallpaper. Meron pang ano, mga, mga kalongbi, meron pang tape.
Kita.
Ito mga kalongbi, ah, ano, tanso.
Sa likod, sa Dalawa, sa likod.
Palpitan. Ay, palpitan.
Bakit natapos?
Ano, tinapon siguro. Ay, mga kalongbi, oh. May chocolate pa. Oh. Oh.
O sa amin.
Yun na ang paglagyan mo ng cellphone na yung hawak ni Kuan, Benito.
Ayo, ah.
Ha?
Ay, wala na, inarbor na.
Naka-live ko?
Oo, oh, naka-live.
Vlogger?
Vlogger.
Go vlog tayo, go vlog. Kung sa ibang bansa, meron namamasura. Dito sa C S I, meron din. Oh! Mga kalombi! Oh! Uy! Pera! Oh! Pera mga kalombi!
Eh.
Pera mga kalombi, oh!
Kaya ko
Pera!
May pera sa basura.
Wala, wala mo.
Ay, shoot.
Wala, wala. Hey! Go!
Oh, mga kalongbi! Meron bang ano? May...
Yan.
Mario! May Medal of the Rings ba?
Ayos yan.
Oh, cellphone!
Ilan ba, ilan ba?
Oh!